Ito na yung kahoy na inakot natin kagabi. Dahil nga masipag ako, kaya ako na rin yung naglalagay dito sa may ilalim ng lababo. Wala nga tayong ibang mautusan kasi puro busy lahat. Ilalagay natin to lahat dito sa may ilalim. Sobra sampung tali yung kahoy natin, kaya yung iba nasa labas na nilagay kasi gagamitin ng ibang magluluto. Unsay Tagalog og binugha? Dugay ra ko sige edit, wag ko kabalo unsay Tagalog og binugha oy. Sila na mag-adjust, hindi tayo marunong magtagalog eh. Tapos ang dami pa namin takong. Ano naman Tagalog ng takong? Ah, basta kay musiga og daigan, ah, mauna na. Dati nung kabataan namin, doon kami kumukuha ng panggatong sa may gubat na. Tuwing Sabado Linggo, pag walang pasok, kailangan may nakaredy na talagang panggatong para sa isang linggo. Magyaw-yaw na si nanay sa una, kay unsa mo ko na isugnod, ug wala ko na kahoy. Mao ni linya ni nanay sa una. Unsa man, dili mo mangahoy. Unsa man ito isugnod ka ng intil ato ng putlon? Sige man moglaag. Unsa man ito isugnod na ni ron? O, di ba? Yan yung nakakamiss na linya ni nanay. Kaya kailangan bago kami gumala, may nakaredy na talagang panggatong. Tapos mag-igib pa ng tubig. Grabe talaga yung buhay namin dati. Pero ngayon, ah, napakahayahay lang ng mga bata ngayon. Relax na relax lang, panay cellphone. Talo pa yung anak ng milyonaryo ba? Unya, ara pa yung mga tapulana. Persa na raman jud. Dako kayo kalainan ng mga bata sa una ug ang mga bata karon. Sayang hindi ko nabidyohan nung nakargahan ko na to lahat. Punong-puno yan. Pero pagkatapos ng okasyon, yan na lang yung natira. Okay, bye.